Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito ulit tayo sa isang bahay particular. <laughs> I-house tour ko kayo dito sa isa sa pabahay ng gobyerno ng NHA, no? Na pinaayos nung beneficiary yung bahay nila. Although ito kung tawag dito, corner lot. So ang ginawa nila ay nilipat nila yung entrance, tinanggal yung divider, inopen, pinagawang lakad, tapos ginawang kwarto yung harap at likod ng bahay, no? Yung extension. So, ayun, papakita ko sa inyo kung paano nila minake over yung bahay na ibinigay sa kanila ng NHA o ng gobyerno. Dahil siyempre gusto nilang mas maging komportable sila sa pagtira, no, sa bahay na ini-award ng NHA sa kanila. So, pinayos nila ito. Okay, so ayun. Lipat natin yung camera para mas makita ninyo na mas maayos. Okay, so ayan oh. Corner lot sila, nilipat nila yung entrance, no? Dito na sa side na to. At ito yung harap usually ng bahay. 'Di ba? So ginawa, pinadira nila, ginawa nila itong kwarto na. 'Di ba? So ito yung harap, nilagyan nila ng bubong yung bahay. Okay? So sa kabila naman, ayun din, yung likod na ng bahay ay ayun, kwarto pa rin yung ginawa. 'Di ba? So halos nagkaroon siya ng dalawang kwarto at makikita ninyo dito na yung pinaka-entrance nila, yung pinto ng bahay. So merong plant box at yun, naka-elevate kasi usually mataas yung bahay sa kalsada. Mas mataas siya kaya medyo may dalawang step, no? Yung bahay na to. Okay, yan, pasok tayo para mas makita ninyo kung ano na nangyari sa loob ng bahay. Ayan. Makikita ninyo, tinanggal na yung divider sa gitna. Kaya naging open na siya, naging maluwag na talaga. At yun, makikita nyo na yung entrance ng bahay dati. May pinto, ginawa ng kwarto <laughs> yan. At iyon yung itsura ng bahay, di ba? Maluwag at syempre maliwalas na. So yung kusina nila, as is pa rin pero dinugtungan nila. So pagpasok mo parang condo type, no? Yung mga parang tawag dito studio type na pagpasok mo nandoon na yung kusina, yung lababo. Ganun pa rin yung ginawa nila, hindi nila binago. So yan yung ginawa nila sa bahay ng gobyerno. At the same time, ginawa din nilang sliding door yung pinto nila para nga naman hindi na makakapag-create pa ng espasyo. Di ba? Ayan, no? Sliding door. Oh, galing. Tapos, Hello. <laughs> Ito na yung likod. Oh, ang ganda. Oh. Wala. Ako. <laughs> Si Jay. So, ginawa na nilang kwarto. Napakaganda din kasi maluwag din pala. Ayun, oh, luwag, oh. Tapos nilagyan ng bintana. At the same time, para naman siyempre may papasok na hangin at para hindi maging mainit. No? Ayan, dito tayo sa kabila. O, yun yung kabila naman. So, yun, oh, bintana doon. So, yun yung kwarto. Ayos, ganda. Galing. So, yan yung kama. <laughs> Okay, so ito yung likod na ng bahay, yung extension. Halos tatlong tiles pala na 2 feet yung lapad. Yung lapad ng kwarto. Ayan, oh. 1, 2 feet yan. Bali, 2 feet, 2 feet, 6 feet. Mga 7 feet pala ang lapad nito. Yung lapad, yung haba, eh, medyo mahaba talaga. Kasi isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, o anim at kalahati na 2 feet. So, bali, anim at kalahati, 12 feet, 13, halos 13 yung haba. Okay, so sarado na uli natin yung kwarto. So, ayun. At yun na. So, siyempre, may chandelier. Tawag ba? Tama ko? Okay, so yun. Dito na yung pinto nila sa gilid nung siyempre, nilagyan din ng bintana para nga naman eh, may hangin pa rin papasok dito sa loob. Kasi kung wala, eh, sarado na, eh, para kang naka-oven <laughs> type dito pagka ganon. So, ayan, pasukin naman natin itong kabilang kwarto. So, ayun. Yung kabilang, ito yung entrance na ginawa na nilang kwarto. Nasa 2 at 1/4 yung tiles, yung lapad ng isa pang kwarto. So, tama lang ito para doon sa isang tao. Diba? Pwede rin, do double deck, no? At ayan, nilagyan din ng bintana. Para the same time, kung ano, pwedeng buksan, ayan, oh, maluwag na. Hello, ate. <laughs> Kasama kita sa video ko, ah. <laughs> Ayan yung kapitbahay dun sa kabila. <laughs> At <laughs> ay, pwede. Sige, te. Ah, sige, gusto ko yan, te. Sige, vlog ko. Punta ko sa'yo dyan. Pagka ano, ha? Okay lang? Okay, so yun si ate yung pa. Ha?
Ngayon, <laughs> sige, yan. Sige. Okay, so ayun. Binuksan natin yung pinto at yan. Isang kwarto pa. Pwede rin itong i-double deck. So, ano rin, yung, ayun, may hangin, no, pagka ano dito. Okay, so yan, ikot tayo dito. Makikita ninyo. So, ayan, yung taas ng ano, although mababa, pero pwede na rin. Kasi nasa halos 5'11 yung height ko. Parang dalawang dangkal na lang, isa't kalahati. <laughs> Tama na tayo sa ano, wait lang, pakita ko sa inyo. Yung height dito nung pinaka kisame niya, yung ceiling. So ako, ang height ko ay 5'11 at kapiraso na lang, medyo mababa lang yung pagkakaano ng ceiling dito. Pero okay naman, maganda naman na. At the same time, ayos na isang kwarto. So pwedeng double deck yung ilagay dito. Pasok ka sa bahay ninyo. <laughs> So ayan, di ba? Ayan oh, pwedeng yung kama na rito. Kung wala pang kama, higa na lang <laughs> muna. Pang dalawang tao. Tapos yung pinto kasi dito, ayan, yung pinto, palabas naman yung bukas. Kaya kahit papaano maluwag dito, hindi na makakasagabal sa kwarto. Kasi palabas. Tapos ayun na nga, pasok na labas, pasok na tayo dito sa sala. Ayan dito. Ayan. So ayan, open space na lang to, no? Wala nang divider to. Ayun, no? Kaya open na talaga siya. Wide na talaga, malawak na. Imagine niyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, bali 12 feet yung lapad ng bahay. 12.2 feet. So, ganun kalapad. Yung haba ng bahay, yung original na bahay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na tiles sa 2 feet yung lapad ng tiles. 11 times 2, 22 feet. 22 feet yung haba ng bahay. Maliban pa yan doon sa extension sa likod at extension sa kabilang side, yung entrance. So ayan, balik tayo doon sa kwarto. Pakita ko sa inyo yung pagkakagawa ng, oh, mas mataas yung ano dito. Nakalimutan kasi natin yon, yung kisame, taas oh. Diba? So, <laughs> ilang dangkal pa yun. Mataas. So, mga 3 feet pa magmula sa akin. Kaya halos nakakahinga, no? Yung sa kwarto na to. At the same time, may bintana nga. Okay, so yon yung ating house tour sa isa sa mga beneficiary ng bahay. Maraming salamat sa inyo. Siyempre sa may-ari ng bahay, thank you na pinayagan nila tayong maging content para maipakita sa inyo yung development ng pabahay na ibinibigay sa mga beneficiary, kung paano nila pinagbubuti, pinagaganda para sa ikaayos at ikakukomportable sa kanilang pagtira, no, sa bahay na ibinigay sa kanila ng NHA. So maraming pong salamat sa inyo. Sana ma-inspire po kayo. Thank you, thank you, thank you. Siyempre sa may-ari pala ng bahay, maraming salamat sa inyo. Salamat. <laughs> As is pa rin siya. So binago lang yung pinto, ganun pa rin, hindi na binago. Pero makikita niyo yung CR. Ang laki niyan. Haba oh. Parang highway <laughs> din. Haba ng CR. Di ba? Okay, ganda. Makakaluwag ka talaga. Kasi ang lapad ng CR. Parang pinalakihan ba to? So, ang ganda rin ng pinto nila. Oh. Wow, ng CR. Pinalakihan ba yung CR, Jay? Ha? Ah, kaya pala.